Hello mga boo! So for today's vlog, pupunta tayo ng Aquaria K L C C. Tapos, uh, nag-book na rin ako ng Grab. eight Malaysian ringgit lang, bali one hundred four pesos kapag kinonvert sa atin. Tapos, yan, naghihintay na, hinihintay ko na lang yung driver na makarating. Medyo kinakabahan ako. Here, Piranha. Ah, sino ka dyan? Under the water. Ayan ang mga stingray. May maliit na shark. Shark ba yun or janitor fish? Stingray. Baka nasa ilalim si Nemo. Hello! Cutie, cute, cute. Ayan o, Pali. Ayun ba yung nasa Lion King? Si Timon. Timon ba yun? Yung partner ni Pumbaa. Ang cutie! Naalala ko si Copper. Hi! <laughs> Nandito naman tayo sa Paludarium. Alam nyo ba kung ano yung Paludarium? Ayan. Hindi ko din alam. Ngayon ko lang siya nakita. Liliit ang mga isda. Ayun, may maliit isda.
Ayan. Parang dilis. Parang sarap iprito. Meron pa dito, ayan o. Ayan. Ang liliit nila. Ang cutie. Tignan nyo. Hi. Riverbank Jungle. Ah, sino ba dyan? Wala naman makita dito. Ah, ayun. Ayan o. Very nonchalant siya. Kita nyo? Meron pa mga isda rin sa ilalim. Ito siya, ayun yung chameleon. Tsaka yung electric eel. Ah, electric eel siya. Parang wala naman ako nakita electric eel. Ah, ayun. Ang pangit. <laughs> Ba't ganun? Nakakatakot. Mukhang barakuda. Ano? Lipat na tayo sa kabila. Daming tao ngayon. Tao. Oh, may may. Ay, hindi. Akala ko pala ka. Wala naman. Ayun sa loob. Baka nandito si Taran. Ay, nasa loob. Wala, hindi ko rin makita. Ano ba, ano ba meron dito? Ulit sila. Ang cute, cute, cute. Naalala ko si Ash tsaka si Copper. Yung nag-aaway. Hello. Ang cute ng bata. <laughs> Kumakaway. Akala ko ito yung pangalan nung ano, nung hayop. Escape route pala. Diba? Hindi ko alam kung ano meron. Ano ba meron? Ano bang hayop? Ah, gecko. Hanapin nyo na lang kung nasan yung gecko. Hindi ko rin alam kung nasan. Hindi ko makita.
Ganda oh. Ay, ano ito? Hindi ko alam kung anong basa. Ayan siya oh. Ang cutie! Ayun sila dalawa. Or today. Ang Johnson? Ano ba meron dito? Ah, ayun! Ito siya. Asian small clawed otter. Ah, otter! Ayun siya oh! Cutie! Ang cutie naman. Kumakatok. Baka nagugutom. Tingin ng ano. Ay, nanghihingi siya ng Central Bearded Dragon. Lo, sino ka dyan? Hala, mukhang ahas pero may paa. Ay, takot yung baby. Eh! Eh! Ba't ganon? Tanimbar Blue Tongue King. Hindi ko alam kung ano siya. Mukha siyang ahas pero may paa siya. Oh, kabuti. Nakakatakot. Ayan. Grabe. Nakakapagod. Ang haba. Aray ko. Dito naman kasi para tayong nasa ano, nasa loob na tayo ng barko. Yee! Para tayo nasa loob ng barko ni SpongeBob. Ayan, meron ditong ano, yung mga, ang tawag dito yung kay Nemo, cloudfish. Cloud, ah, clownfish. Ay, hindi, tama, clownfish. False clownfish. Ayan. Sino ka dyan, oh? Ang liliit. Ang liit lang pala nila. Ay, may nagsasalita. Ah, may field trip ata. Oh, ayan. Ang linis, ang linis nito. Oh, sino ka dyan? Ah, ito yung nakikita natin sa mga fish tank. Yung nilalaro sa computer. Pakita ko sa inyo. Wow.
Dito naman sa loob, magiging kulay blue naman na tayo. Ito yung ano, mukhang ano, yung mukhang favorite na ulam ni tatay. Ayungin. <laughs> Mukhang ayungin. <laughs> Ayan. Na. Okay ba tayo dyan? Selfie, selfie! <laughs> Ayan. Scan to see what's happening inside. Lo, nasa horror house. Dito ba tayo sa shark? Ang ganda dito. Magugustuhan dito nila. Magugustuhan niyo dito. Ayan. Diba? Para tayong nasa loob ng aquarium. Hindi, aquarium naman talaga to, pero parang nasa loob. Ikaw mismo. Ha? Ito, Coral Conservation. Ayan, no?
It is time for everyone to come together and contribute to the research.
Maganda talaga magkakaroon kayo ng ano. Ah, ang daming bata. Ah, okay. Di ko alam, di ko kasi alam kung saan dito yung ano, yung may shark shark. Wait lang, papakita ko sa inyo. Ang ganda na, no? Ang ganda nung ano, nasa aquarium. May nakita akong ano, malaking isda. Nahiya akong mag-English kasi baka mamaya maintindihan nila tapos mali yung ano ko, mali yung pagka-pronounce ko. Eee! Ah, ito yung mukhang ano, mukhang barakuda. Ito yung mukhang, mas mukha tong barakuda. Paano kaya kapag ano, no, pag... Ang laki nun! Paano kaya pag niluto mo yan, no? Gawin mo sinigang. Grabe yung kaliskis. Ang laki! Ang laki! Grabe yung isda. Ang laki! Ayun, oh. Ang laki niya sa personal. Flooded forest. Ang laki ng isda! Mas malaki. Mas malaki pa, mas malaki pa yung isda kaysa dun sa bata.
Alah, ni screen ni screen. Screen otak kau.
Eh, so bawal yun eh. Bawal yung hinahampas. Hinampas kasi nila eh. Baka matao. Ito yung ano.
Ah, ito. Dito na lang tayo sa kabila. Ang ganda! Bulaga! <laughs> Grabe! Ang ganda ng isda. Ngayon lang ako naganda sa isda. Ah, ah, ah. Sino ka dyan? Ang ganda ng isda. Ang lalim. Ayun sila, oh. Ang laki, ang laki talaga. Yung isa. Ito, ito. Yung itong isda na ito, mas malaki pa sa bata nung lumapit siya. Ito, grabe. Ito yung kamay ko. Hindi, malaki rin pala kamay ko. Ano, nakakatakot. Arr! Parang kasyang-kasya ako. Ang laki. Kaso nonchalant siya. Hala, tumingin sa akin. Ito pangit, pangit yung mga isda sa kabila maganda. Nakakatakot to, ang pangit oh. Hmm. Nakakatakot. Ito ba siya? Ay hindi, doon ata doon sa kabila. Ah, hindi ko mahanap yung sa ano eh. Ito, ano to? Ay! Ano to? Ano yan? Ah, blue crab. Blue crab ba yun? Bisugo. Charot. Shark ba yan? Ay, hindi. Ba't may shark? <laughs> Ay, ito shark. Ito. Nonchalant fish. Ayan o. Ang ganda nitong aquarium mo. Parang may puno sa loob. Pero hindi siya puno. Hindi ko mabigyan ng justice yung ano, mga isda. Nagulat ako dun sa ano. Akala ko totoo. Hi. Hi. Kumain ka na? Hindi ko mabigyan ng <laughs> justice yung mga ano, yung mga nasa video. Ay! Ito! Ang tawag dito, mistisong isda. Hi! Teka. Wala, nakatingin sila sa akin. <laughs> Natawa ako. Mag-hi kayo. Hi! Hello. Ang dami uri ng isda. Ay, ang ganda oh. Nakatingin siya sa akin.
Hello? Ba't wala kayong kaliskis? Ba't wala silang kalis? Ayun, mukhang ano, bangus. Pwede bang kumuha pang lunch? <laughs> Joke lang. Ayan. Hindi ko alam yung iba. Ito, ano meron? Hello? Bukas ba? <laughs> Ay, bukas baka may tumalon. Wala naman, wala naman meron doon. Ang daming mga estudyante. Ay, ayun o, ang laki oh. Ang laki. Na may mga ano dito, Nemo Nemo. Ganda ng ibang isda. Oh. Oh. Grabe ang init dito pero okay lang. Ang ganda talaga. Hindi ko, hindi ko lang sure kung pwede maghilamos dito ah. Pero pag, siguro pag nauhaw kayo, pwede kayo uminom. Malinis eh. <laughs> Ay, yung mga buhay na buhay din yung mga corals oh. Yan yung mga coral. Ang lalaki. Ang laki ng mga corals. Ayan oh.
Alright, ladies and gentlemen, welcome to the second floor of Aquaria K L C C.
Ala, ang ganda ng blue. Ala, lumapit siya.
So, by permission, ladies and gentlemen, a friendly reminder, as you can see at the second floor, we have a lot of open pools. I would like to remind everyone, for your own safety, you are not allowed to put your hand inside this open pool. Okay, I repeat, as you can see at this second floor, we have a lot of open pools.
Ala, ang ganda nito oh.
I would like to remind everyone, for your own safety, you are not allowed to put your hand inside this open pool. And for those who want to take any kind of photos or any kind of videos, please make sure you already turn off your camera flash.
Ay, ako ata kausap niya. <laughs> Para akong nasa, para akong nasa loob talaga ng ano. Ay, may shark. Ayun, may shark. Baby shark. Ayun oh. Hello. Hello. Sa ilalim. May shark oh. Kala ko isda. Ayun oh. Oh, sino ka dyan? May pa-shark sila. Ay, ang laki. Ang cutie.
Ang laki! Ang laki ng shark! Ay, hindi. Parang maliit pa nga siya eh. Hindi pa siya yung parang sa ano, na parang kakainin ka ng buo. Ay, nakakatakot. May batik-batik oh. Ay, sapsap. Mukhang sapsap. Ah, ayun, sapsap. Haha.
Through the left side of the tunnel.
Stingray,
The rest will stand on the walkalator on the right side.
Ayun oh, stingray. Ang laki. Yung mga nasa labas pala kanina, mga baby yun.
Do not sit down on the walkalator or anywhere inside of the tunnel area.
Ang laki nito!
Please wear your masks at all times for your own safety.
Mamaya.
And never leave it inside of the tunnel space. Do not eat or drink during your time inside the tunnel.
Ayan oh.
Ensure that your family all times. Kindly reach out to any of our staffs nearby if you need assistance. Thank you for choosing Aquaria K L C C as a place of visit today.
Parang siya lumilipad. Ang laki ng isa!
Have a good day, everyone.
Ito. Oh, parang sila lumilipad oh. Ay. Ayun oh. Ang laki! Ang cutie. Ito, pwede ulamin mamaya. Kuha ko isa, tas iihaw ko. Ang cute nito. Ay, ang laki. Ang laki oh. Ay, kita ba? Nakakatakot pala bibig ng ano. Sa loob. Tapos na. Ay! Akala ko. Ay, hindi. Hindi pa tapos. Meron pa pala. Ah, dire-diretso pa dito.
From your capturing devices are not allowed inside the tunnel.
We are now outside.
Scuba wheelchairs will go through the left side of the tunnel. The rest will stand on the walkalator on the right side.
Ah, ah, paikot. Ang laki pala kasi doon tayo nag-start kanina eh.
Do not sit down on the walkalator or anywhere inside.
Doon sa papasok doon sa kabila. Ayan, out na tayo. Ito yung mga nasa doon sa loob kanina. Oo, oh, asin ako dyan. Ah! Ganda dito. Mag-e-enjoy ta. Ah, pang family. Ayan o.
Ang ganda dito, oh. Ah. Ah. Ayan, oh. Ganda ng mga fish. Pero napansin ko parang ang ganda ko din. <laughs> Ayan, oh. Yung mga fish yun, may mga fish. Yung mga nandito, mga pami-pamilya. Diba? Meron pa, kala ko, doon sa kabila meron pa. Salamin pala yun. Discover new experience. Lakad na tayo dun sa kabila. Hindi ko alam dito sa kabila kung ano na meron eh. Ah! Ito na yung ano, bioflo-, uh, importance of biofluorescence. Bahala na kayo kung ano yun. Ayan o. Parang pa ako. Ang ganda dito. Ayan o. What is biofluorescence? Biofluorescence? <laughs> Hindi ko alam kung ano yun. Ah, outside. Ano na ata to? Exit na. Exit, pardon. Exit na. And may octopus. Hi! Grabe yung tentacles niya, oh. Ang laki! Diba? Sino ka dyan? Hindi ko alam. Hindi ko na alam yung ibang ano. Ito. From baby sac to swimming sharks. Glowfish, tetra. Gymnocorymbus ternensis. O, sino ka dyan? Ang ganda pa daw yung mga ano, yung mga huhuli. <laughs> Hinuhuli sa mga perya. Ano yung mga yun? Luminous. Ano ba yung luminous? Ang ganda ng jellyfish, oh. Kaya naman tayo sa kabila. Ayun, seahorse, oh. Seahorse! Seahorse!
Ang liit lang pala. Ang liit lang pala ng seahorse. Akala ko malalaki. Ito. Ano to? Asaan?
Ini biasa bola.
Ito, mga iba't ibang... Ah, yung kanina pala. Ano? Ano ba? Ayun yung seahorse, oh. Yung mga sa male seahorses get pregnant, not female. Ito yung mga baby nila, oh. Baby seahorse! Ay, laki lang. Ang ganda ng mga jellyfish, oh. Moon jellyfish. Aurelia nita. Parang ang lambot-lambot. Parang pag ginawa ka mo mabubutas. Ayun pa, oh. Upside down jellyfish.
Ay, jellyfish. Oh yeah, terbalik ya.
Grabe. Parang ang kati-kati. Ang katitignan. Ito sa kabila. Ito mga dilis ulit, oh. Cute ng bata. Ah, dito exit na ata to. Ah. Fish scale. Deep sea. Longhorn cowfish. Grabe, nakakatakot. Ba't ganyan? Ito parang ang kati-kati. Ang laki. Pine cone fish. Grabe, parang pag ginawa ko, masusugatan agad yung kamay mo. Ito makati. Japanese box crab. Laki. Uh, porcupine fish. Hmm. Ping, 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 pong, pong.
Ang bango dito, amoy jelly. Alam mo pa polar bear. Ah, mga souvenir na dito. Kaso wala naman tayong bibilin. Para mga souvenir, souvenir. Yan ang cutie oh. Yan, may mga paref magnet sila. Yan yung Petronas Tower. Petronas Twin Tower. Sa ano na tayo, sa K L Central, ay, K L Central, ay, Central Market. Tayo bibili.